Magandang araw, mga kaibigan. Magbigay ulit ako ng reaksyon doon sa latest vlog ni Maharlika. Yung warrant of arrest na ilalabas daw against kay Maharlika related doon sa kasong isinampa ni Katuning sa kanya. <laughs> Yung opening statement ni Madam Maharlika doon, <laughs> tawa ko dahil sabi niya, "May bubuljakin na naman tayo." Sabi niya, "Hindi pa naipapanganak ang taong sisindak sa akin kay Fair Lady." <laughs> Medyo napaisip ako doon, yung hindi pa naipapanganak ang taong sisindak kay Boljakera Maharlika. Oh. So ano sa tingin nyo? Sino ang makakasindak kay Maharlika? Meron bang makakapaiyak sa kanya, makakapasurrender, yung talagang hindi niya pwedeng hindian ba o hindi magpapatulog sa kanya, kukonsinsahin siya, meron ba? Okay. <laughs> So, there are always two sides of a coin, di ba? So, ang context sa sinabi ni Maharlika nga hindi pa naipanganak ang sisindak sa akin, ang point niya doon is yung mga gustong magpatigil sa kanya, sa kanyang krusada, sa pagbubulgar ng mga katiwalian sa gobyerno. Yon. So agree ako doon. Hindi siya masisindak, hindi siya talaga matatakot sa kahit sinong tao, grupo nga pipigil sa kanyang adhikain na expose ang mga katiwalian. But, <laughs> on the other hand, nako, ito, may sisindak, may magpapaiyak kay Maharlika. Hindi yan makakatulog ng mahimbing. Makokonsensya yan kung itong mga taong ito ang ihaharap mo sa kanya. So, sino itong tao na <laughs> magbibigay ng sindak, takot, konsensya, magpaiyak kay Maharlika? Wala pong iba kundi ang mga naghihirap na Pilipino. Wala pong iba kundi ang mga katulad ni Nanay Rosita. Wala pong iba kundi ang mga OFWs na pinapabayaan ng mga gobyerno.
So, kung ang kaharap ni Maharlika ang mga naghihikaos, yung mga nagugutom na Pilipino, iiyak yan. Hindi yan makakatulog. Yung vlog niya tungkol kay Madam Oropesa, yung sabi niya na napansin niya na iba ang treatment ng campaign headquarters ni BBM pa noon, nung panahon ng eleksyon, yung mga tao sa loob, punong-puno ng pagkain. Mga tao sa labas, mga ordinary Marcos loyalist, walang pagkain. O anong ginawa niya? Kuot sa iyang pitaka at nagbigay ng pera. Yon ang ibig kong sabihin na ano, nasindak na siya doon, na antig ang iyang damdamin at hindi niya kayang, yung konsensya ba, na wala siyang gagawin, nakikita niya nagugutom. Yun po ang nakita kong pagkatao ni Maharlika. Kasi, yung best friend, BFF ni Maharlika, halos madalas kaming mag-chat. Si Madam Maharlika hindi masyado dahil busy siya eh. Itong best friend niya. Parehas silang galing sa Pilipinas. Kinikwento ng best friend niya yung hirap nila ni Maharlika. Kaya itong si Maharlika, maka-empathize. Ano bang empathize? <laughs> Pasensya na kayo. Alam niya yung damdamin, o alam niya yung kahirapan kasi dumaan siya sa hirap. Kaya pag nakakakita siya ngayon ng mahirap na dapat sana tulungan ng gobyerno, pagsilbihan, kailang hindi pinagsisilbihan dahil inuuna ang bulsa, inuuna ang sarili bago ang mga mamamayan, yon. Lalaban siya ng husto at yon, hindi siya magpapasindak. Kailan kung ang hirap, iharap mo kay Maharlika, nagugutom na mga bata. Ako, itong nasimulan kong pagtulog sa Talaandig Tribe, maraming nagugutom. At itong si Maharlika at yung kanyang BFF, palaging nagpapadala ng tulong. Kaya alam ko yung puso ni Maharlika. Ramdam ko, hindi lang sa panonood sa kanyang mga vlog, kundi aktual nakakatanggap ako ng tulong galing sa kanilang dalawa.
Marami nang naipadala. At ngayon, sinabihan ako, nag-message yung BFF niya na, "General, hintayin mo isang box niyan, darating na naman. Maraming medisina galing sa Costco." Sabi ko, "Ma'am, salamat. Dahil kailangan talaga ng medisina sa Talaandig Tent City kasi nagkakasakit ang mga tao doon. Malayo ang health center. Kung pupunta man sa health center, wala namang gamot. So awang-awa ako sa mga taong nagkakasakit. Meron naman kaming nabibili na kaunting gamot, kaya lang kulang na kulang." So yun, <laughs> may hinihintay na naman kaming padala ni Maharlika at kanyang BFF. Yun. Ramdam na ramdam ko ang malasakit ni Maharlika sa mga pobre. Maalala ko yung, kailan ba yun? This year ba? Early or last, o after election last year. Yung mga OFWs o mga kababayan natin dito sa Sabah, Malaysia. Malapit lang ang Jolo, Basilan, Tawi-Tawi sa Sabah. Ang daming mga Pilipino nagkro-cross doon, mga TNT. Naku, ang daming napreso. Libo-libo. Ayun, dumulog sila kay Maharlika at si Maharlika, hindi siya huminto. Yun na yung sabi ko nga, nakonsensya siya, umiiyak siya, natatakot siya, naawa siya sa mga libo-libong kababayan nating Filipinos na nakapreso sa Sabah. Dahil undocumented ano sila eh. So hindi huminto si Maharlika. By this time last year, ano, hindi pa sila nagkahiwalay ng landas itong sa PBBM admin. Honeymoon period pa sila noon. Okay? Wala pang away. <laughs> Hindi pa best friend pa sila ni Liza Ismag. So ibig sabihin, malakas pa ang connection ni Maharlika. Yun. So ginamit ni Maharlika ang kanyang connection. Tawag-tawag yan sa DFA ba, DOLE ba, yung mga ahensyang na kailangan umaksyon. No? Sa kakukulit ni Maharlika, nako, talagang pinalaya ng Sabah government yung mga undocumented Filipinos doon at by batches, nakabalik sila sa Mindanao. Doon talaga ako bumilib ng husto kay Madam Maharlika. Yung ginawa niyang iyon sa mga undocumented Filipinos, ano.
Hindi ko kayang gawin nun. No? Next, yung kay Nanay Rosita. Nalaman ko lang ang kalagayan ni Nanay Rosita dahil kay Maharlika. At nung nakakuha na ako ng contact number doon sa kamag-anak ni Nanay Rosita, kawawa nga si Nanay Rosita. Pinabayaan talaga. Pinabayaan ng campaign headquarters ni BBM pa noon. Pinabayaan ng campaign manager ni BBM. Kung hindi pa dumating si Maharlika sa Pilipinas at hindi siya gumawa ng initiative para matulungan si Nanay Maharlika, wala. Talagang gulay yung Nanay Maharlika. Hindi na makalakad kasi spinal cord ata ang naapektuhan nung nadulas siya sa kasusuporta kay BBM. Pinabayaan. And lately ko lang na find out na nung nilapit ni Maharlika sa grupo ni Attorney Vic Rodriguez, na spokesman, panahon pa yon, oh, naging executive secretary panandalian yan. Saka na lang natulungan si Nanay Rosita dahil sa aksyon ni Attorney Vic Rodriguez at sa mga tulong nga naipadala ng mga kaibigan ni Maharlika. Ngayon, nakakalakad na si Nanay Rosita. Yun po ang mga ilan-ilan lang alam ko na natulungan ni Maharlika. And marami pang iba kasi nagbabasa ako sa mga comments, mga OFWs. Talagang ang bagsakan nila ng sumbong, <laughs> dalawa lang yan eh. Either si Senator Raffy Tulfo, yung kanyang programa, o kaya itong si Maharlika, meron pa. Grupo rin. Basta may mga tumutulong din sa OFWs. So, itong mga ganitong Pilipino, kagaya ni Maharlika, Senator Tulfo, ito ang mga kailangan sa ating bayan ngayon. Yung may malasakit ba? Yung uunahin ang pagserbisyo sa mamamayan bago bulsa. Okay, lately lang, mga last week, <laughs> speaking of Tulfo, may mga kapatiran nating Muslim Maranao, mga lima sila, galing ng Marawi, pumunta sa akin dito at nagpapa-advise anong gawin dahil may problema sila. At si Senator Raffy Tulfo ang kanila nang nalapitan. Sabi ko, maganda yung ginawa nyo.
Na paglapit kay Senator Raffy Tulfo. So, yun po ang aking <laughs> nakitang katotohanan nga si Maharlika hindi pasisindak kay Lady Smags, Bonjing, Tonyeng, name it. Kung sino man sa PBBM admin na gumagawa ng kalokohan, hindi hihinto si Maharlika. Hindi pasisindak, hindi iiyak. Kailang iharap mo kay Maharlika ang mga naghihirap na Pilipino. Wala na yan, iiyak na yan, bibigay na yan kasi ang puso ni Maharlika para sa mga naghihirap na Pilipino.